Yun, ito na yung hinihintay yung payslip reveal. Diba? <laughs> Marami na excited nito at saka marami na nag-antay nito. Pati mga basher talaga ito na i-ano na natin eh. Tapusin na natin yung issue na to sa sahod reveal na to. Kasi ni-request nyo talaga itong payslip ko na para patunay talaga na totoo yung sinabi ko. Ito. Papakita ko talaga sa inyo to. Dito kasi ano to eh. Yung sahod kasi namin, yung payslip, ini-email to ng company sa amin. Kaya dito ko inopen sa isa kong cellphone. Okay? Ito na yung ating payslip reveal. Yo! Masyado naman excited! Una-una sa lahat mga YP, sa mga kapwa ko Pilipino dito sa New Zealand, no? Una-una, paalala ko lang, no? Dito sa New Zealand, mayroong mga baguhan at mayroong matatagal na dito mga Pilipino. Mayroong sa north, mayroong sa south. Mayroong mataas yung cost of living, mayroong mababa lang yung cost of living. Tapos pagdating mga YP naman sa rate, hindi tayo pare-pareho mga YP. Kaya nga mayroong matagal na, mayroong mga baguhan. Kaya hindi pare-parehas yung rate natin, yung sahod natin. Ngayon, pagdating naman sa weekly na sahuran, wala naman ako sinabi na guaranteed doon. Hindi ko naman ni-reveal yung guaranteed lang na hours doon sa sahod na ni-reveal ko, no? Kung naintindihan nyo, kung mayroon talaga yung utak. <laughs> Joke lang. Ganito, yung ni-reveal kong sahod, weekly kong sahod. Sa weekly na sahod, minsan, hindi kami doon bababa sa 50 hours, mga 55 or 56, ganun, hanggang 60 yan. Depende kung maganda yung panahon. Yung guaranteed hours, yun yung 40 hours. Eh, mag-guaranteed hours ka lang naman dito pag wala ka talagang trabaho. Di ba? Bakit kayo? Sa isang linggo nyo ba, guaranteed hours lang sinasahod nyo, 40 hours lang kayo? Papayag kayo nun? Wala na lang siguro kung wala kayong trabahuin, wala kayong trabaho. No choice kayo. 40 hours talaga yun. Di ba? Tapos ngayon, bago natin i-reveal yung sahod, yung payslip na yan, gusto ko lang maintindihan din ng mga ibang, ano no, mga basher no, na vlogger ako par. Kaya ako ni-reveal yung sahod na yon dahil sa request ng ibang followers. Ngayon, nagko-comment ka kasi hindi ka ng followers, hindi mo naman alam talaga yung mga na-request ng mga followers. Comment ka lang ng comment dyan. Sa tingin mo ba, kung hindi ako vlogger, i-reveal ko yung sahod ko dito? Ano ako? Tanga? Na maglalaan ako ng oras dyan na mag-edit ng mga video, gagawa ng video. Imbis na itutulong ko para lang isasabihin sa inyo, para lang may maibigay akong mga idea sa ibang Pilipino sa Pilipinas. Hindi nyo talaga naintindihan yung ginagawa ng mga vlogger, yung mga big time vlogger, yung mga small vlogger. Yung iba nga dyan, halos lalabas yung mga kaluluwa lang nila para lang mag-abuse sila. Kaya yung iba naman dyan, nagko-comment lang na ano, na kakabasa ko lang yung isa, sabi niya, grabe daw yung sahod ko, 265 isang linggo. Pinanonood mo ba yung ano, yung video? 265K a month yun, hangag. Sabi mo linggo?
Basta mga comment lang eh, no? Okay lang. Hindi ko lang maintindihan yung mga mindset ng mga ibang Pilipino dito. Yung kinukumpara lang nila palagi yung sa side nila, sa side ng iba, na, which is hindi naman pare-pareho. Una-una sa cost of living, hindi pare-pareho. Sa area, sa lugar, sa north, sa south, hindi pare-pareho. Tulad sa amin na umuwi kami sa medyo tago ng lugar dito, kaya mababa yung cost of living. Tsaka, una-una, mga IP, nireveal ko, sahod ko, hindi yung sahod nyo. Eh, huwag nyo yung kumpara. Eh, kayo mga ano kayo, mga inggitero kayo. Alam mo yung mga ano ng mga ibang tao na kahit sa trabaho, kinukumpara yung trabaho nila sa trabaho ng iba. Ganon yan eh. Ganon yung nangyayari, yung kinukumpara yung sarili sa sarili ng iba. Hindi ganon, pre. Ngayon talaga, ano na natin to, para ma-stop na yung mga kalukuhan nyo na yun, na pag hindi daw totoo yung sinasahod ko, hindi daw ano. Kaya i-reveal natin itong payslip natin. Baka gusto nyo pa, lagyan ko pa ng pangalan para talaga maniwala kayo, no? Ito na ang aking payslip, mga ka-IP. Tingnan nyo. Yung latest kong payslip ngayon, mga ka-IP, is ito. Yung ordinary time ko is 46 hours. Tapos merong isang araw na holiday. Yung rate ko dyan, mga ka-IP, is 36. Tapos yung katumbas ng 46 hours is $1,656 New Zealand dollar. Tapos yung katumbas naman ng 8 oras na holiday, yung rate niyan, mga ka-IP, is $46.24. At katumbas naman yan is 369.92 New Zealand dollar, mga ka-IP. Ngayon, babawasan yan, mga ka-IP, ng aking KiwiSaver na $81.3. Tapos babawasan siya ng tax natin na, ang tax ko, mga ka-IP, is 33%. Kasi nasa ano ako, nasa 70 to 80 per annum. Yung tax ko is $524.92. Total na mababawas sa sahod ko is $605.95. Kaya yun, nagni-net ako ngayong linggo, mga ka-IP, ng 1,419.97 New Zealand dollar, mga ka-IP. Yung isa ko na payslip, mga ka-IP, is yung ordinary time ko, nakakuha ko ng 54 hours and isang holiday, 8 hours. Ito, mga ka-IP, is mayroon siyang Sabado. Yung Sabado nito is nasa 8 hours. Yung ordinary time ko, nakakuha ko ng 1,994 New Zealand dollars, mga ka-IP. And same sa 8 oras na holiday, hindi pare-parehas yung rate ng holiday. Nakakuha ako ng $364.6 mga ka-IP. And kung tumataas yung sahod mo, oras mo, tumataas din yung KiwiSaver mo. Yung kinukuha ng KiwiSaver. KiwiSaver ko is $92.32. And yung tax ko, siyempre, tataas din siya. $622 $0.35. Laki nun, mga ka-IP. Pag i-convert mo yun sa piso. Kaya yung total na kaltas sa akin is $714.67. Kaya nagninito lang ako ng $1,593.39. Ito yung pinost ko sa Reels noong nakaraan, mga ka-IP, na hindi naniniwala yung ibang tao dito sa New Zealand. Ewan ko ba. Pero depende na lang sa kanila. Ayun, mga ka-IP, sana natuldukan na yung ano nyo, yung mga pagdududa nyo dyan. Kung ano pa dyan. All goods na tayo dyan, mga ka-IP. Bahala na kayo dyan.